Dito yan, di na maintindihan.
<laughs> Ikaw talaga. Okay na.
Ito guys yung hinant natin na native guava. I-trim natin yung mahabang ugat para panibagong ugat na ulit siya pag nilagay natin sa paso. Tapos ito naman yung aroma. Ayan, putulin na rin natin yung pinakasentro niya na ugat kasi masyadong mahaba. Ayan guys. Tapos ito yung kamatsili. Yan, bawasan natin ng ugat. Ayan guys. Tapos, hugasan natin para malinis. Tanggalin na rin natin tong sanga na to. Ayan guys. Tapos ito, aroma din to. Ito yung isa pa nating nakuha na aroma din. Ayan guys. Tanggalin natin to. Tapos, itong sanga na to, dahil bali na, alisin na rin natin. Ayan guys. Ayan guys, maglagay na tayo ng mga bato-bato sa ilalim ng paso. At pag nalagay na natin, maglagay naman tayo ng river sand. Pag magtatanim tayo, laging may bato-bato sa ilalim guys. Ayan o, river sand na yan guys na nilalagay natin para mas mabilis siyang sumibol at mabuhay ang ating itatanim na mga bonsai materials. Ayan guys, ilagay na natin. Ngayon ay pupunuin na natin siya ng river sand. Ayan guys.
Ayan, puno na. Tapos iayos na natin. Lagyan natin siya ng pebble sa ibabaw guys. Para pagka dinilig natin siya, hindi tatapon yung mga river sand. Ayan guys. Ganon din ang gawin natin sa isang paso na to. Basta laging nauuna mga bato-bato na katamtaman lang ang laki, merong maliit. Ayan guys. Tapos ilagay nyo na yung river sand, tapos yung inyong itatanim na halaman. Kung ano man yung halaman na itatanim nyo. Basta ganyan lagi ang pagtatanim guys, para siguradong mabubuhay ka agad. Ayan guys. Ito na yung native guava natin. Yung nauna nating tinanim, yun ay kamatsili. Ayan, medyo siksikin na natin. Ayan guys. Tapos, lagyan na rin natin siya ng bato-bato o pebbles sa ibabaw. Ayan guys. Ayan, nalagyan na natin ng mga bato-bato. Ayan, ito naman yung pagtataniman natin guys ng aroma. Ganon din ang ginawa natin. Basta lagi may bato-bato sa unahan, sa pinakapuwit ng paso. Tapos, river sand. Ayan guys, nilagyan na natin yung aroma. Ayan, tapos siksik-siksikin natin para mawala yung mga hangin niya sa ilalim guys. Ayan, siksikin. Ayan guys. Siksikin na siksikin hanggang sa masiksik siya ng maayos. Ayan guys. Tapos, lagay ulit tayo ng bato-bato sa ibabaw. Ayan guys.
Ayan. Tapos ngayon guys, ay tapos na natin ilagay sa mga paso. Diligin naman natin siya. Ayan, basa, kailangan basang-basa. Pasawa sa tubig para sumiksik siya ng maayos yung river sand niya.
Guys, ito na yung mga hinant natin na puno. At nakakatuwa kasi sa loob lang ng isang linggo, eh, nagkaroon na siya ng mga usbong. Ibig sabihin, unti-unti na kumakapit ng ugat niya at mabubuhay na talaga siya ng tuloy-tuloy, guys.
Ito na yung mga bonsai materials natin na itinanim guys. Ngayon ay ipapakita namin sa inyo dito sa video na to yung mga usbong nila o sibol. At talagang nakakatuwa dahil buhay na buhay na sila. Ayan guys, may mga umusbong na talaga na sibol. At salamat po sa inyong panonood guys. At hanggang dito na lang ang ating video. God bless po sa inyo.